Nandito nga pala ako ngayon sa palayan, mga ka-idol. Kukuha nga pala ako ng ano, ng konting kuhol para may lulutuin ako mamayang hapon. Dito, oh. May mga kuhol, mga ka-idol. Magpupulot ako na naman ng kuhol. Ito. Malalaki yung kuhol. Mataba. Dito sa may palayan. Ayan, oh, mga ka-idol. Ito, oh. Ito sila, oh. Ayan, oh. Ito, oh, may ano na. Tatlong piraso. Kasama yung isang maliit. <laughs> Ito naman yung munting lagayan ko, mga ka-idol. Oh, ayan. Ayun na. Meron pa dito, mga ka-idol. May mga kuhol pa dito, oh. Ayan, oh. Oh, ito, oh. Ayun pa, meron pa, oh. Ayun. Ayan. Dito lang ako sa may ano niya, sa may kanal, mga ka-idol. Dahil dito ay may daanan. Ayan, oh. Doon tayo, balik tayo doon. Ito pa, oh. Oh, ayan. Ayun pa. Ayun, oh. Ito. Ito sila. Ito pa. <laughs> Tago lang sila sa ano, sa pun ng ano, ng palay. Yan, oh. Dami. Dami, dami sila, ah. Ito, oh. Yun, nahulog na. Yun, oh. Oh, ayan. Marami, oh. Tataba. <laughs> Ito pa, mga ka-idol, oh. Ayan pa. Meron pa dito. Ayan. Apat na piraso ulit, mga ka-idol. Kung wala kang maulam, mga ka-idol, punta ka lang sa mga palayan, manguha ng ano, magpulot ka lang ng kuhol, eh, may ulam na, mga ka-idol. Shout out nga pala sa mga kumakain nito, kuhol. Oh, ito, mga ka-idol, oh. May nakuha na ako, ayan, oh. May nakuha na ako ng konti. May lulutuin na naman ako mamayang hapon. <laughs> Ito yung mga ano, pagkain libre lang, mga ka-idol. Kung hindi ka maselan na kumakain ka nito, eh, shout out sa'yo. <laughs> Ayan pa, oh.
Marami. Itong ano, pagkain libre lang. Maraming maraming kuhol. Marami pa mga ka-idol, kumuha lang ako ng ano, kuha lang ako ng konti. So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang at maraming salamat mga ka-idol at God bless sa ating lahat. The kuhol is life. <laughs>